Magandang araw, mga reklamador! Ito yung matinding reklamo. Ito yung reklamong <laughs> pangkalawakan. Mantakin nyo? Ano bang mangyayari dito sa Pilipinas kapag magiging kawawa yung Pilipinas? Pag magiging tatlong Duterte yung ano, magiging senador natin. Nako, mahirap to. Sino bang may kasalanan ito? Sino bang may kasalanan? Ba't mangyayari ito? Ako personally, <laughs> ha? Ang saya-saya. Masayang masaya ako po kung mangyayari yan. Bakit mangyayari ito? Hindi naman nila ito ginawa. Nung presidente pa si PRRD. Ah, presidente pa si PRRD. <laughs> Yung presidente pa si Tatay Digong. Hindi naman ito nila ginawa. Kasi hindi sila gahaman sa pwesto, hindi sila gahaman sa power. Kaya nilang gawin to eh. Kayang gawin to ni Baste. Kayang gawin to ni Pulong na maging senador. Nung presidente pa si Tatay. Pero bakit ba? No? Kailangan gawin. Ako, mas gusto ko itong mangyari to eh. Kailangan gawin to sa panahon na to. Bakit ba kinakailangan natin gawin to sa ngayon? Kasalanan nila to eh. Di ba? Naniwala tayo mga Pilipino na pagkatapos na ano, tahimik lang ang Pilipinas, progressive ang Pilipinas. Kasi nakatatak sa atin, tanggap natin na hindi nagiging presidente si Sara Duterte. Siya ang susunod kay BBM, automatic, di ba? Kasi tandem sila eh. Kasi nakikita natin na pinagbigyan lang si BBM eh. No? Kahit ayaw ng tatay na mag-VP si Sara, parang pinagbigyan, no? Sana smooth lang sana, kung gano'n, no? Smooth lang sana na pagkatapos ni BBM, si Sara. Pero hindi! <laughs> Hindi, di ba? Hindi, di ba? Nakikita naman natin kung anong ginagawa. Nakikita natin kung anong ginagawa. Ginigipit. No? Sa lahat na nangyayari dito, isa lang naman talaga ang dahilan yan eh. Na ayaw nilang maging presidente si Sara Duterte. Ayaw nilang maging presidente si VP Sara. Yun lang naman. Kung wala si Sara, wala itong mga sigalot na to, wala itong mga ICC, ICC na yan, wala itong, ano ba yan, yung pilit na, kunyari mali yung naging relasyon ng Pilipinas at China sa panahon ni Tatay Digong. Wala yan.
Yung makasalanan na masyado yung ano, yung SMNI, makasalanan masyado si Quiboloy sa halip ng kanya niyang, we don't know personally sa ano ba talaga yung nangyayari sa buhay ni Pastor. Pero naging ano eh, nagiging ano si Pastor dito eh, di ba? Lahat na nangyayari, lahat na nangyayari dito kasi si Sara ang susunod kay BBM. Di ba? Kung yun lang sana ang target ng lahat, di ba? Ng admin yung lang sana, kaya nilang, pero nung nakabalik, di ba? Nakabalik sa pwesto, parang ano na, di ba? Nakalimutan na lahat. <laughs> Parang sila na ang may-ari ng buong Pilipinas, oh. <laughs> Lahat na gustong gawin. Gusto na nilang angkinin na lang ang Pilipinas. Mabuti na lang, nandito yon. Nandito to. Itong tatlong to. Na pwedeng, ito lang ang option lang talaga natin. Kasi ang target talaga dito, yung Senado eh. Yung Senado sa eleksyon na darating, ang target talaga, yung makuha yung Senado. Kasi yung Senado lang talaga, sa kanila na lahat yung ano, Congress eh. Sa Congress, House of Representatives, sa kanila na eh. Yung sa lower house, sa kanila na lahat eh. Wala na eh. Di ba? Kita naman natin. Parang sila na nga ang naghahari-harian eh. Sila mas ano pa sila kaysa ano eh, sa Senado. So, ang target dito para kuha-kuha talaga, makukuha talaga kung gusto nila. Ito yung Senado. Pero mahihirapan sila kasi dito, eh. Nandito yung tatlong to eh. Pwede, pwede. Kaya mahirap. So kahit anong gawin, no? Kahit anong gawin ng administrasyong ito, mahihirapan talaga sila. At this point in time, no? Mahirapan sila. Ang kalaban lang naman sana nila dito, ang gusto naman talaga nila ditong mawala eh, yung possibility na magiging presidente si Sara Duterte. Yun lang talaga ang target nila. Pero dahil sa ginawa nila yan, marami tayong option. Maraming option ang Pilipino para hindi nila gawin yun. Hindi nila basta-basta gawin yun. Ito yun. Ito yun ang option na yun. Di ba? Kung pagpapilitan nila yung gusto nila, di pagpilitan na lang din natin ang gusto ng mga Pilipino. Ito yung gusto ng mga Pilipino eh. Di ba? Hindi naman gusto ng Pilipino na sila na lang lahat. Di ba? Hindi yun gusto ng Pilipino na sila maghari-harian dyan sa ano, sa Pilipinas. Hindi yan gusto ng Pilipino. Sila lang. Gusto lang nila, sila ginusto nila. Wala itong mga ganito, yung mga maisug rally na yan, wala yung mga pag-aalsa na yan. Kung yung gusto nilang gawin ay kagustuhan ng Pilipino. Ang gusto nilang gawin dito, yung sa admin nito, yung ano lang, kagustuhan lang talaga nila. No? Salamat at nandito to. So, pag magkataon, ito kasalanan to nila eh. Kasalanan to ng admin eh. Bakit magiging ano? Magiging Duterte na ang Pilipinas. Kasalanan to ng admin eh.
Pero masaya tayo dyan. No, masaya tayo. Na medyo pangit nga tingnan kasi puro Duterte na lang. Lahat ng presidente dito mangyayari. Di ba, sunod-sunod na yan. Kasalanan nila to eh. Sana may chance pa sila eh. Di ba? Sana, Bongbong, Sara, o sino pa yung gusto nila? Tapos Bongbong, Sara, o palit naman, sino naman? Lisa, o Pulong, o sino ba yung anak ni si Sandro? O Baste, ganun sana eh. Pero ayaw nila na ganun eh. Ayaw nila na ganun. Gusto nilang suluhin kaagad. Ah, di ba? Yun. So, ano kayang laban dito ni ano? Kunyari, manalo sila tatlo. Tapos manalo rin din si speaker. No? Ano kayang mangyari doon? <laughs> Yun lang. Grabing reklamo. Ang dami nating reklamo. Ang dami-dami pa. Sige, yun lang.